Ayan mga idol, at meron dito uh, pinamimigay na relief sa Barangay Hall ng Barangay Cagamutan del Norte, Gamay Samar. At ito naman yung kanilang uh, bagong chariot na kulay red. O kanilang uh, service na Rosy Chariot. O shout out mga barangay tanod, mga barangay official ng Barangay Cagamutan del Norte, Gamay Samar. Ayan, nandun ating uh, mga barangay official. O shout out talaga mahusay. Ayan. Yung mga nanguha ng relief. So talaga mahusay. Ayun na, kali, pag makikita po ito eh. Ayan. Ah, uh, ito pala itong uh, dulim na kasakay sa chariot na hindi naman oh, pinaandar. Yung driver nasa atras na. Ayan itong uh, magandang view. Uh, ito naman aming uh, plaza na wala pang bobong. O sana meron naman mag-sponsor sa aming uh, plaza na magkaroon ng gym. Naman ang tambayan sa Kubo. Yan si Ingko Onoy. Ito naman aming uh, Catholic Church. At ito naman yung uh, Kalahi Building. Shoutout kay Kagawad Mateo Sidro. O kadi pagyak.
Kaway di kaway.
Enrique Senior. Ang Junior. Sorry lang kay
Kadi ako na la.
Enrique. Enrique Junior.
Shout out sa lahat sa mga donate, mga nag-donate ng relief galing L G U.
Enrique Junior.
Thank you.
Ikan din ang naggamay.
Gamay. Gamay.
Ah, uh, L L G U Gamay yung uh, nag-donate ng relief.
L G U Gamay. Uh, sa, pang, uh, sa pangunguna ng barangay captain,
Oh, panguna ng aming uh, gwapitong barangay captain Serapin Kilikol Junior
dito to sa Cagamutan del Norte.
Enrique Senior. Okay na.
Ano may napit siya? twenty-nine? twenty-nine niya na. November twenty-nine, two thousand twenty-four.
Okay,
Yan, makikita kam ha YouTube ngan Facebook Reel. Itakpos. O sa lahat ng aking mga sponsor, shout out sa aking mga lahat ng aking mga new followers, mga solid supporters ni Cagamutan Vlogger, maraming salamat. At abangan nyo na po ang aking update ngayong November hanggang sa December, yung aking mga new videos na mga i-upload.
Enrique Kuan siya.
Uh, shout out sa mga active ng mga barangay official ng Barangay Cagamutan del Norte, Gamay, Northern Samar. Sa mga municipal official, shout out sa mga L G U R S U ng Gamay Samar, shout out. Uh, lahat mga Gamutanon, lahat po ng mga Gamaynon, shout out sa ating mga O F W, shout out. Shout out po sa hindi nag-skip ng aking ads.
Sunod, ko na dida. Rodel Biralyon.
Pati TikTok, ipopost ko in. TikTok, YouTube, Facebook Reel.
Ay, mandaw. Sunod.
<laughs>
Lilita na ba to?
Na di pupukusin. Ah, ito mga idol ang kanilang uh, bagong grocery na chariot. Ah, ito. Ito lang uh, kanilang chariot. Dito nakagarahe sa Barangay Hall. Oh, ito ang kanilang uh, chief ta ano na pogo, shout out. Shout out pala kay Tilano Palagoplo, kay Ener Norsa Tidranes, ay kahit Pade, kay Rina Longkop Nidiro, Benhur at kay Ate Jody Hab, lalo na kay Grace. So yan. Kay Mig Busing Miguel Oraya, ang pamilya kay Busing Arak Alarcon Sidro ang pamilya. Kay Renzo Catalo Tidranes, shout out. Kay Sunny Barbershop at kay Rino Sandy Barbershop, Prince P J Barbershop, kay Busing Mateo Aboy Asiyong family at kay classmate Nolan Albino family.
Shout out kay Rebecca.
Ayan, si Madam Rebecca Lebeco, shout out. At kay Busing Tony Eroba, ang family, shout out.
Lalo na kay Kagawad Carlos Tenedero, shout out ang pamilya. Ayan, yung agwapong barangay Kagawad. At sa barangay Ski Chairman ng Cagamutan del Norte, Ski Eddie Palmigo Junior, shout out. Ayan yung uh, magandang uh, Violeta <laughs> Libico. <laughs> Di ba nasa yung medyo hang pero sa mahagip ka sa kamera, kay nagchat ka dito, nimbalay mo pa. Ay, naka-video ah. <laughs> Makikita ka YouTube.
Hoy, edita, edita.
Oo, oh, i-edit ko, imo pa eh. Pura ka.
Diri ako na lang ako sa Bibi.
Siya na, siya na.
Hoy, pakuha na, pakuha na kanina
William Palo siya.
Ang kan unoy kunoy pinakukuhan kan pa.
Kene?
Unoy didiha kanan. Oo. Pero kaunay na pa man. Unoy.
Ako, ano ko, kwarta na nahulog.
Uy, Ate Bibi na
Ayan, si Bossing Tony. Ah, nagkuha na ng relief.
Upay, Ate Bibi ka. Yadi, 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 yadi. Ayaw, ah. Parang pag-lipstick.
Ha?
Tagi lipstick, tagi.
Pagmahusay, aworon.
Ah.
Ang singer ng banda.
Iday.
Mahiyain. <laughs>
Si Susidro Senior.
Ayaw ang ngaran hay mong kapitbahay, ipirma imong ngaran. Asa ton kay Deborah at kay Levi.
Okay. Tagi, wala lipstick.
Kita na asli vlogger.
Tagi, wala lipstick.
At ah, basta na ako na Henry natahob. Aworon ang singer. <laughs>
Kaya wala pag
Gindodos na Grace ang kamera. Ah, si Grace, ah, gindodos ang kamera. <laughs>
Challenge!
Ang kaming dodos, kunin natin na YouTube.
Ah, uh, sa ano daw, sa twelve noon ay mag ano muna sila kasi kakain. Ah, si Madam Beka, pirma na lang. Uh, ano yun mga idol, pirma ka, uh, pirma muna kayo sa pangalan nyo uh, bago kayo bigyan ng relief good. Shout out rin kay Attorney Cesar Clasito ng Gamay Northern Samar, kay Ate Santa Calvin ng pamilya sa San Diego, California, kay Ninang Baying Musulmano sa Alaska, O F W. Madam Lisa de la Cruz, shout out. Sa Paharis at Banawis Family at Balagwis Family, shout out. Kay Bossing Dalmo Kabali ang family, shout out. May proposal from Canada, shout out Ate Glinda. Kay Rara Cruz Flores Miranda, shout out my sponsor kay Ma'am Julia Orgas, Miguel Moncada, Marlito Rabas ang pamilya, shout out.
May busyag sa ruwan di ila ro.
Unilit kay uno man hiya. Unina kan hiya kay uno.
May bigas at konting uh, ayun, may Maggi at sardinas.
Unina pan uno. Adi kanala unina. Oh, unina pagkuan ang kanan uno. Kay ito na siya.
Ay, ang vlogger.
Kahusay ni ninyo.
Ay, si Ninya. Naglinaw ang kamera ko kay Ninya.
Ay, ay ko na pag-curfew niyo, basta sexy.
Oo.
Ay ko na curfew.
Hindi, hindi ninyo ha, Ninya.
Lele, pusi.
At siya rin kay Kagawad Idiap ang pamilya. Dito sa Kagawad.
Ah, tumagin unina Manila. Maksud mo ito na nga, ay, luyat ko kuno takdada ko no nako. Ah.
Oh.
Ante
Ito nakuha ng relief goods. Ay, nataho. Pag nakakuha talaga, natakbo. Pati irong upod.
Ay, dyan ninyo pa ba nga?
Hindi, dyan, dyan Ninya. Dyan Ninya.
Duha, duha, duha.
Di pa. Ay na, Joe.
Ayan naman mga idol yung kanilang uh, pinamimigay na relief goods. Mula yan sa L G U ng Gamay Northern Samar.
Ibuyin Boying. Ito, ito ulit.
Ah,
Kasi kumahit ko.
Sunod.
Yan, may iluluto na si Ninya.
Chito Arsino.